Money?
Ang daming dala ni Daddy Kano. Ano yan?
You know how much I think my raise was for? As long as I keep doing about 75.
Congratulations!
So we'll see. As long as I gotta keep doing the work I'm doing and yeah.
Oh, may pabulaklak si Mayor.
So hot here. So hot here.
Ang ganda ng bulaklak ah. Thank you for the flowers.
You want to watch TV?
Mukhang magtatagay-tagay ah. It's a lots of chips. See?
Well, you said to bring snacks. Give me a kiss. Look at her, look at her, look at her, look at her.
Ooh, wow. Ah.
Thank you.
Wow, it's a lot.
That's how she gives Daddy kisses, look.
Say to Daddy.
That's how she gives sweetie.
Itong isa, yeah.
She's like, I don't want you stinking.
Strong!
Carry, carry.
I never see they have like this, condensed milk.
Yeah, I was going to buy it once before.
May make a condensed milk.
Hey.
Wow, ang ganda ng bulaklak mga kabayan.
Get into my room.
Mukhang magpo-food trip ito yung dinner na namin mga kabayan.
Where's Oliver in his cage? No, Oliver's in his cage. No, Oliver's in his box.
May sushi. Sabi ko isang snack lang ang bilhin. Ang dami ng binili. Ayan, ang lalaki pa. Paano ito mauubos mga kabayan? Ayan, magtagay-tagay tayo. Ito pa may ano siya, pa bulaklak. Ang ganda nitong bulaklak. <laughs> Sarap. Kain po. Mamaya mag-live tayo after kong magtaya dun sa lotto mga kabayan. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Please, manood po kayo ng ating live mamaya kasi nandun na po yung mga mananalo ng ating anim na tagpa 500 plus tagpa 200. Ayan, ito ang aking munting pamasko. Kahit wala na akong pamasko sa sarili ko, basta kayo mayroon. Ayan, itong regalo ko, bigay ito ni Daddy Kano. Alam mo naman na wala pa tayong kita, kaya sige lang. Tuloy lang, Pasko naman po. Merry Christmas everyone. Bye!